Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is March 14, 2025. At kamusta ang aking audio, mga ka-clear? Yun, si Sally Baybayan, si Karaya, yan, yun, mula sa Manitoba, Canada. Yeah, si Tatay G's, hello, hello, from Acacia Estates, Taguig. Raymundo Makabugaw, yan, oh, like na daw tayo, like na. Pindot lang, walang bayad. <laughs> Wala pong bayad ang pagiging member po dito. Ay, sorry, sorry. Hindi pala membership fee. Ang pag-subscribe, Arlene Arpilia, Fernando Mina, yan. O, pang number 7 na like daw siya. Alexander Guerrero, Ophirian. Hello, Ophirian. Okay, aha. Oh, yeah. Try natin sabay-sabay. Kaya nga isa muna tayong vlog eh. Okay, isang vlog muna ang ating gagawin, isang video. At try natin manood, ha. Saan ba may link, Ophirian? Sige nga. Ah, ayun. Kain muna, enemy downfall. Anong pagkain mo, ha? Okay, Overthinker Channel. Saka si Leslie Padilla. Mylene, hello, Mylene. Baru, Beru pala. Si Beru, yes. Emmy. Ah, oo nga pala. Uy, nako, may UP pala. I'm sorry, I'm sorry. <laughs> Hindi, kasi kailangan natin dahil by 9 o'clock. Try natin magkasabay-sabay tayo manood, ha? Nung initial appearance, no? Gano'n kaya katagal yun? Okay, meron pa sana ako eh, kaya lang wag na kasi baka mabitin tayo. Okay? Ayan, nandito si George Navarro. Ayan. Oy, engi naman, kape, kape, kape. Yeah, favorite. Okay. Edgar Dungo, hello. At saka si Apo Lakay, yan. Eh, Silver Esguera, Leslie Padilla, Rene Pogi TV. Hindi po ba pwedeng arestuhin si Baby Gandang Hari Roque? Hari tuloy. Sa Netherlands na wala eh, wala tayong jurisdiction doon. Siguro pag napunta siya Philippine Embassy. Pag may jurisdiction po, syempre wala, hindi pwede. Okay, walang jurisdiction, ang otoridad natin doon. Ay! Siguro kung may Interpol. Diba? Tapos may red notice. Red notice, blue notice, something like that. Okay? Naimbag RBM, sabi ni Emmanuel. Kakayan. Yan. Sorry. Josefa Oliva Lopez, Joan Diaz Potterson, Loserfida Valente, Alexander Guerrero, Jingle. 60, oh, 61, 6061. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Panoorin natin ito, mga clear ha, kasi may balita. Bahay daw ng mga Duterte, bantay, sarado na. Pairam po ng video.
Para alamin yan ang sitwasyon sa bahay ng kanilang ama kagabi. Para sa detalye live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan, si Bril Montalvo. Bril, ano na ba sa mga oras na ito ang sitwasyon dyan?
Ruth, bantay sarado ng ngayon ng Duterte supporters ang labas ng bahay ng pamilya Duterte sa Davao City. Yan ay matapos makatanggap ng impormasyon ang pamilya Duterte na sasalakayin umano ng mga pulis ang bahay ng dating Pangulo. Pasado alas 10 kagabi nang dumating si Davao City Mayor Baste Duterte sa bahay ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Doña Luisa Subdivision sa Davao City. Yan ang para tingnan ang sitwasyon sa lugar dahil nakatanggap umano ng impormasyon ang kanilang kampo na may gagawin umanong raid ang otoridad sa bahay ng dating Pangulo. Galing umano ang alkalde sa Maynila para asikasuhin ang kanyang papeles papuntang the Netherlands para bisitahin ang amang nakakulong sa detention facility ng International Criminal Court o ICC. Gusto raw makita ng alkalde ang kanyang ama habang buhay pa ito. Pero dahil sa impormasyon nga natanggap, agad itong bumalik ng Davao City. Ruth, bago yan, nagsagawa ng prayer rally dito ang mga kapitbahay ni FPRRD dito sa labas ng kanyang bahay. Hiling nila na tigilan na ang pagpapasakit sa dating Pangulo at maibalik na ito sa bansa sa lalong madaling panahon. Hindi umano nila iiwan ang bahay ni dating Pangulong Duterte at magdamagan sila nga magbabantay dito. Ruth?
Bril, yung una ko munang tanong, eh, yung nakausap mo ba itong si Kitty Duterte at anong sinabi niya?
Ruth, kahapon nga ay eksklusibo nating nakapanayam ang isang anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Kitty Duterte at sabi niya na maging alerto umano ang mga Dabawenyo at mga taga-suporta ng kanyang pamilya sa anumang gagawing pag-raid dito sa kanilang bahay sa Davao City. At sabi din niya, Ruth, na nagpapasalamat siya sa mga supporters ng kanilang pamilya sa walang sawang pagsuporta nito sa pamilya Duterte. Ruth?
Yung isa pang binanggit mo, Bril, na ano no, dapat mag-aayos sa mga papeles itong si Mayor Baste ano, para doon sa pagpunta nila sa The Hague, Netherlands. Ano nangyari? Naudlot yan kasi nga pumunta siya doon sa bahay eh, no?
Yes, tama ka nga dyan, Ruth. Nandun nga kahapon ng umaga si Davao City Mayor Baste Duterte sa Maynila para nga asikasuhin ang kanyang mga papeles para sa pagpunta niya doon nga sa the Netherlands para sundan at tingnan ang sitwasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain ngayon sa detention cell ng International Criminal Court. At nang malaman niya ang impormasyon na may gagawing raid umano dito sa bahay ng kanyang ama sa Davao City, ay agad siya nga bumalik dito sa lungsod para tingnan nga ang sitwasyon kung totoo bang may nangyari nga or mangyayari nga raid dito sa bahay ng kanyang ama. Pero hanggang sa ngayon, Ruth, ay wala pang isinasagawa nga raid dito ang pulisya.
Okay, mga ka-clear. Okay, so yan, no? Ibinabalita nila na may impormasyon daw. Impormasyon na i-raid. Diba? I-raid daw ang bahay ni dating Pangulong Duterte.
Well, siguro kasi medyo gabi ko na 'to napanood mga ka-clear eh. Sino bang una natin tatawagan? Di para maliwanagan lang tayo mga ka-clear ha? Okay. Siyempre dapat si General Torre ang una kong tinawagan dito para malaman natin kung may katotohanan ba 'to. Baka kasi may nananakot lang sa kanila, di ba? Baka may nananakot lang dito sa pamilya ng mga Duterte. Siyempre kung may darating na impormasyon, kaya lang baka hindi verified eh. Mga ka-clear, kung talaga magkakaroon ng raid, eh, hindi natin alam kung sino nagpapakalat nito mga ka-clear. So tinawagan natin itong si General Torre. Ha? At ang sabi niya ay ito, ha? Ready na para sa raid bukas. Alumni parade mga ka-clear. Alumni parade ang pinaghahandaan nila bukas. Sa 45th PNPA alumni. Ah, homecoming. Ito pinadala niya sa akin mga ka-clear. Yan. Tingnan niyo na lang po yung kanyang Facebook. Yun. Okay, ayan na. Ready, ready sa pag-raid. Parade pala, parade. Parade niyan. Sa kanilang anibersaryo sa PNP, PNPA. Yan, ayan. Ay, bakit tayo? Yan. Okay, yan, yan. Wait lang, ba't wala? Ilan po? Oops, oops, oops. Ito. Ayan. Oh. Ayan, nag-advertise pa si General Torre. Okay. So, syempre, inalam ko, totoo ba? Wala daw, wala daw. Wala daw ganong klaseng operasyon. At unang-una mga ka-clear, I don't know naman. Anong purpose ng raid? Diba? Ano ang magiging court order para ano to? I-raid para sa search warrant? Ganun ba? Diba? Kung may court order yan, mga ka-clear, eh walang magagawa. Kung talagang bubuksan yan at magsa-search sa bahay nila, mag-search warrant at ito'y valid, wala namang magagawa kung hindi talagang sundin. Kung meron. Pero ayon kay General Torre, mga ka-clear, wala. Walang anumang utos ng pagre-raid sa bahay ng mga Duterte. Unang-una, pag nag-raid, parang wala naman yatang basihan. Hindi naman pwedeng gawin yun, mga ka-clear. Tandaan natin yun, ha? So, ito ba'y pinapakalat para magalit ang taong bayan sa gobyerno? Wala. Ang tanong natin dito, saan ba nakuhang kwento ito na magre-raid sa bahay?
Ha? Hindi naman nabanggit kung bakit magre-raid. Walang legal basis, di ba? Walang sinabi bukas ay magkakaroon ng search warrant o na ibibigay ang anumang korte ng search warrant para halughugin ang bahay ni dating Pangulong Duterte. Wala namang ganun eh. So paano? Di ba? Pwede mo mang raid? Maliban lang, ha? Magre-raid ka kung may mga droga dyan. Ha? Hindi ko sabing meron. Kung may kontrabando sa isang lugar. In general to, ha? Pwede mong i-raid. Pero dapat may search warrant pa rin yun, mga ka-clear. Hindi ka pwedeng pumasok sa bahay ng walang search warrant. Diba? So, yun lang muna mga ka-clear. Gusto ko lang liwanagin to. Napakaiksi nito sigurong vlog natin. Mas mukhang mahaba pa yung ating batian. Pero gusto ko lang linawin. Diba? Gusto ko lang linawin na wala. Diba? Walang operasyon ng pag-raid sa bahay ni dating Pangulong Duterte according to General Nick Torre. Meron nga daw sila raid, parade. So niliwanag niya, nanloko tuloy siya, nagjo-joke siya. Wala po kasi talaga. So ayon sa kanya, meron silang parade sa kanilang anibersaryo sa PNPA. Ilang taon na nga yung PNPA? Teka lang ha. 45th PNPA Alumni Homecoming pala yun. Alumni Homecoming. Ha? Oy, ilang taon na ba siya? Okay? So yun, pinakita ko ulit ha. Welcome Lacans and family. Yan. Oh, yan. Ulit oh. Meron sila. Saan nababasa niyo? Oops. Oops. Puntahan niyo na lang yung Facebook ni ano, ni General Nick Torre ha. Oh. Sabi ko sa kanya, ipasa niya eh. Sa akin eh. So, liliwanagin lang natin mga clear. Kasi kakalat at kakalat. Ito, nasa mainstream media na oh. Nasa mainstream na. Okay? So, according to General Torre, inuulit natin, ay wala pong magaganap na raid sa bahay po ni dating Pangulong Duterte. Walang ganong klaseng operasyon. So, kalma lang po, ha? Yan. Attorney Claire, sabi ni Rene Pogi TV, hindi po ba pwede arestuhin si Babe? Eh, okay na natin yan. Tinanong natin yan, okay? Melay Sion. Melay Sion. Happy evening, yeah, from 46 na siya live. Okay? So, maiksi lang po talaga itong aking video sa ngayon. Eh, kasi, kailangan lang naman natin liwanagin. Eh, kanino ko pa makukuha yun? Kundi kay CIDG Director, Major General Nicolas Torre III. Okay? Sana po ay mapakalat nyo po itong ating video, para po makalma naman yung mga tao kasi wala po talagang gagawing kaguluhan dyan. Oh, at tulad niyan, binabantayan yung bahay. Diba? Binabantayan yung bahay na Hindi kasi iniisip ko rin, anong ire-raid? Di ba? Anong ire-raid? Dapat may search warrant. I-raid man yan, kung may search warrant, valid pa rin yun, di ba? Wala ka pa rin magagawa, talagang papapasukin mo. Kung may search warrant na inisyu po ng court. Di ba? Pero kung wala pong search warrant ito, hindi po ito pwedeng basta-basta pasukin. Violation po yan. No? Di ba Angela Gonzaga? Yes, Nika Chu, Darius Dizon, Mavis, Wildflower 643. Ay, salamat from Japan. Thank you po. Kuruchan, ha? Si Emilito Guevara, Jovelyn Aniban Patak. Yan. Okay? Okay, 8:35 na. Baka naman pwede na nating simulan yung isa pa, no? Total, ito yung niliwanag ko lang. Kasi mahirap magkagulo eh. Baka wala naman pong basihan. So, basta po, ang nakausap po natin ay si General Nick Torre. Okay? Pinabubulaanan niya po yung kwentong may pagre-raid sa bahay po ni dating Pangulong Duterte. Sana po, sana po maraming marating ito para po yung mga kaibigan po natin, kababayan po natin, ay hindi na naman po mag-alala. Diba? Sir Gil Francisco, thank you, thank you so much sa iyong pakulay at saka si Mercy. Salamat sa inyo. Thank you. So mga ka-clear, sige, try na natin yung isa. Total, sandali lang din naman yun, no? 8:36, pero try po natin makapag-live. Ha? Sabay-sabay po natin panoorin yung pagla-live po, ha? Ayan, teka lang. Basahin nga natin, Sick Beats Crew, nadali sila ng sarili nilang fake news. Oo nga. I mean, ito ha, di ba yung natatandaan nyo, may nagpalabas din na may TRO na? Tumatakbo pa talaga si Atty. Lambino at nag-video pa siya, di ba? Na may TRO na na-issue ang Supreme Court. So, ingat-ingat po. Ingat-ingat po sa ganito kasi hindi po maganda ang naidudulot eh. Oh, di ba? Sabi, oh, drama lang yan. Ayan, fake news na naman. Ha? Style lang yan ni Baste para kaawaan sila ng mamamayan. Gawa-gawa lang. Sana nga, kaya nga, well, kung Macario Sakay, kung ano man ang kanilang dahilan, pero kasi nagdudulot ng gulo. Di ba? Kung may basehan po sila talaga, eh di ipakita nila. Pero pag ganito po nasabi-sabi, tapos nakausap naman po natin si General Torre at mukha namang walang search warrant, eh hindi po yan mariraid. Talagang pwede silang umalma pag ganyan. Di ba, JT De La Cruz, fake news talaga. Ayan, mga panggulo lang talaga sa bansa. Mahiya-hiya naman sila sa balat nila. Daming crying ladies ni Duterte. Baste di nag-iisip. Walang Ay, naku, Shiro Kanzaki. Nandito rin si Dien. Okay, Daniel Arozal. Pretty G. Ayan, oh, di ba? Ayun eh. Takot sa sariling multo, Julius Gilbert Cabalsa. Pero siyempre mga ka-clear, ulitin natin ha, ayon kay General Torre, wala pong ganong klaseng operasyon dahil bukas magpaparade sila para sa 45th PNP Alumni Homecoming. Okay, so magre-ready yata sila by 8 o'clock. Kaya ready siya, sinabi niya, ready ako sa parade, not parade, na, hindi pagpaparade, kundi sa parade para sa kanilang 45th PNPA Homecoming, Alumni Homecoming. So, hirap po talaga yung ganyan eh. Pero, sabi ko nga, iba kung may valid search warrant. Talagang pwedeng pasukin yan. Iba yon ha. Hindi yung basta-basta re-raid din lang. Pag may search warrant, hindi tayo ulit pwedeng dapat magkagulo. Bakit? Legal yon eh. Kung may search warrant. Eh mukhang wala naman. Diba? Parang wala pa namang kaso sila. Diba? Jinky Dora. Ha? Arlene Mariveles. Terry Lorona. Ay, sorry. Lorono. Asus! Ang drama praning lang yan. Ayan, ang bahay nila, bakit may tinatago ba kayo? Diba? Science and facts, the purpose of the Duterte is just to attract public sympathy, appeal to emotion strategy of the Duterte. Yeah. Eh, kasi kung wala naman talagang pinanghuhugutan yung kwento niyo naman, wag natin sanang guluhin. Sana, wag na sana tayong dumagdag, no? Sa gulo. Kasi hindi na maganda po eh, di ba? Sir Macario Sakay, good day, Attorney Castro, si Harry Roque nasa Netherlands. Oo nga eh, nakita nga eh. Pero wala pang jurisdiction ang Pinas eh. Na hulihin siya. Sabi nga, kung makikipag-coordinate ang Interpol, may red notice, blue notice, pwede yon. Teresita Valencia, yeah, thank you so much po sa pagkape. Okay, Jose Rolando Jr. T. Garcia, ang bansa pala ng mga makita na isip, isa pa parade, eh pang-raid, pag-raid, o di ba? Yon, isa parade, parade, hindi pag-parade, hindi pagpaparade, <laughs> yan. Tony Nubla, kung ano-ano na lang ang ginagimik na pinapalabas ng mga DDS para maudyok ang taong bayan. So sana nga po, no, I hope itong ating ano ngayon, vlog natin po ngayon ay ma-share po natin kasi para masabi natin na hindi totoo. Ah? Ang sinasabi nilang may magre-raid sa bahay nila. Yun ay ayon kay General Torre, Nick Torre. Okay mga ka-clear, try natin, no? 8:40 na. O maghanda na tayo para sa isa. Handa na tayo para sa, kasi 15 minutes lang. Sige. Mamaya na lang siguro, try natin kung aabot po tayo. Pero hanap po ako ng link para dun sa 9 o'clock na Initial appearance. Sana meron, no? I hope merong ano. Tawag dito, meron tayong link. Ha? Pag meron ako, ilalagay ko na po ngayon. Yung isa ko po, kahit mamayang gabi na, kung 10:30, abutin tayong 10:30 doon sa isa nating video, try po natin. Pag gabi na, eh di sleep na lang tayo <laughs> tomorrow na ulit. Okay, see you in a while. Bye! Thank you, MI Bisco. Thank you, mga ka-clear. Yeah, ay, teka lang, may nakalimutan niya. Kaya, humabol, humabol. Thank you, thank you. Teka lang, para mabati natin. Healing Soul. Yan, maraming maraming salamat kay Healing Soul. Mwah. See you in a while.